Nagkakahalaga ng apat na milyong pisong reward ang tinanggap ng dalawang informants na nagturo sa dalawang malaking operasyon ng illegal drugs sa San Fernando, Pampanga. Ito ang balita ni Lea Ylagan.
Tumanggap ng apat na milyong pisong reward ang dalawang civilian informants ng Philippine Drug Enforcement Agency sa ilalim ng kanilang programang Private Eye. Ayon kay P D E A Director General Undersecretary Arturo Cacdac, sina alias Astig at Asgit ay tumanggap ng tig dalawang milyong piso dahil sa pagtuturo sa iligal na operasyon ng droga sa Barangay Sindalan, San Fernando, Pampanga noong September twelve. Sa nasabing operasyon, nakakumpiska ang mga otoridad ng may two hundred seventy-six point seven eight two kilogram ng methamphetamine hydrochloride at naaresto ang dalawang Filipino-Chinese national habang nasa one hundred eighty-seven point nine two kilogram na shabu at one hundred eighty-nine point nine seven kilogram ng ephedrine sa Barangay San Jose, San Fernando, Pampanga at pagkakaaresto sa dalawang Chinese national.
Gusto natin na ipaalam sa ating mga kababayan na kahit na may konting risk na involved kasi rito, kung sila ay tutulong, uh, ang pamahalaan naman ay nakahandang magbigay din ng monetary reward upang sa ganon, may magamit din yung ating mga kababayan na nagbibigay ng uh, impormasyon which leads to the dismantling of Shabu Laboratory and arrest of major drug syndicates.
Bukod sa dalawang informants, binigyan din ng award ng P D E A ang National Bureau of Investigation dahil sa matagumpay na pagsira sa malaking shabu laboratory sa Camiling, Tarlac.
Medyo napilay sila doon kasi napakalaki noon ang production nga noon, sabi ng mga chemist natin ng P D E A at N B I, mga around one hundred kilos per day. Uh, napakalaking bawas noon sa market.
Maging ang Quezon City Police District ay nakatanggap din ng award dahil sa muling pagbuhay sa station at District Anti-Illegal Drugs Operation na nagresulta ng sunod-sunod na pagkakahuli ng mga suspect na nag-o-operate ng illegal drugs sa mga barangay sa La Loma, Quezon City.
Sabi ko sa kanila, every week dapat uh, meron tayong operasyon sa mga barangay. Pag, para masugpo natin itong uh, illegal na droga na alam natin, pagka nasugpo ito, ito rin ay consequence is bababa din yung crime natin. Kasi alam natin yung mga nagbebenta, gumagamit, pag wala na silang pera, babalik sa kalsada yan at unang gagawin, magnanakaw.
Muli namang nanawagan ng P D E A sa sambayanan na makipagtulungan sa kanila sa paglaban sa illegal na droga at ginagarantiyahan naman nila ang kaligtasan ng bawat informants. Lea Ylagan, U N T V News, Worldwide.